What's up, world? Welcome to Watch Time Channel. Narito ang inyong certified ka-watcher, Ma'am Che, signing on. Si Sir Narciso Q. Cruz, Master Teacher two, ay tunay na nagbibigay inspirasyon sa gulayan sa paaralan ng Hermosa Elementary School. Sa pamumuno niya, naging matagumpay ang proyektong ito na hindi lamang nagbibigay kaalaman sa mga mag-aaral ukol sa pagsasaka at pag-aani, kundi nagpapalaganap din ng kamalayan ukol sa kahalagahan ng malusog na pamumuhay. Sa tulong ng mga magulang, itinataguyod ang proyekto na ito. Nagkakaroon sila ng aktibong bahagi sa pag-aalaga ng halaman at sa pagtuturo sa kanilang mga anak ukol sa agrikultura. Ito ay hindi lamang isang aktibidad sa loob ng paaralan, kundi isang pagkakataon na magkasama ang komunidad sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa tulong ng School Parent Teacher Association o S P T A, ang mga ani ng gulayan sa paaralan ay hindi nasasayang. Binibili ito ng mga magulang at ginagamit ito upang maipakain sa limampung mag-aaral. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapahalaga sa nutrisyon at kalusugan ng mga estudyante. Ang proyektong ito ay nagbibigay daan para mas lalong maging malusog at masigla ang mga kabataan sa Hermosa Elementary School. Sa ilalim ng Project Watch, ang mga magulang ay hinihikayat na maglaan ng oras upang makatulong sa paaralan at sa mga bata. Ito ay isang mahalagang aspeto ng edukasyon na nagpapakita ng halaga ng pagtutulungan sa pagitan ng mga guro, magulang at komunidad. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa mga gawain sa paaralan, nagiging bahagi ang mga magulang ng edukasyon ng kanilang mga anak at nagiging modelo ng wastong paggamit ng oras. Sa konteksto ng Project Watch, ang oras na inilaan ng mga magulang sa paaralan ay hindi lamang simpleng tulong. Ito rin ay isang pagsasanay sa mga bata tungkol sa kahalagahan ng tamang paggamit ng oras. Sa halip na maglaan ng oras sa mga gadgets, ang mga magulang ay nagiging halimbawa ng pagkakaroon ng prioritadong oras para sa mga bagay na may mas malalim na kahalagahan, tulad ng edukasyon at pagsasaka sa gulayan sa paaralan. Bilang panghuli, isang inspirasyon ang pagsasakatuparan ng gulayan sa paaralan ng Hermosa Elementary School. Mula sa pag-aalaga ng mga halaman sa paaralan, ito ay naging bahagi ng mas malawak na layunin ng paaralan na tinatawag na Project Watch o We Advocate Time Consciousness and Honesty. Dito, ang mga magulang ay inaanyayahang maglaan ng oras upang makatulong sa paaralan at sa mga bata.
Sa kabuuan, ang kwento ng Gulayan sa Paaralan at ng feeding program ay isang magandang halimbawa kung paano ang mga proyekto ng paaralan ay maaaring magsilbing daan para sa edukasyon, pag-unlad ng komunidad at pagpapalaganap ng mga magandang halaga sa buhay. Ito ay nagpapakita kung paano ang edukasyon ay maaaring maging makabuluhan at kapaki-pakinabang para sa lahat.
Dito sa aming paaralan, mayroong sinisimulan. Proyektong dulot ay aming makagawian.
Dito sa aming paaralan, may sinisimulan.
May sinisimulan.
Proyektong dulot ay aming makagawian.
Makagawian.
Kagandahan ng asal dito'y nakapalaman.
Nakapalaman.
Maging buong lipunan ay aming kinakatuwang.
Aming kinakatuwang. Here we go! And one, two, three! Sa ganitong sistema, hindi ako ulada, ting paaralan. Sa ganitong sistema, hindi ako ulada, ting bayang mahal.
Maraming maraming salamat din po sa mga tumulong sa atin, ang tupad ng Barangay A. Rivera, at syempre ang ating kapartner, B P S U Abucay Campus. Hanggang sa muli, ang shoutout natin, Filipino time is on time, honesty is the best policy. Be one of us, we are one with Project Watch. Keep safe, good vibes, and God bless.